Ay! Wala, nalaglag na sa butas. Wala, tulungan na sana ng mga yung mga tanod dito. Tulungan na sana nila, nahulog na yun, oh.
Pinipilit tumawid ng ilang motorista sa umaapaw na Camarag Bridge sa bayan ng Echague, Isabela matapos umapaw ang ilog sa lugar.
Dapat kasi hindi nila pinilit.
Ito'y dahil sa pag-uulang dulot ng habagat. Pero sa kalagitnaan ng kanilang pagtawid, nabalahaw ang mga ito. Kaagad naman silang tinulungan ng mga residente. Sa Santiago City, Isabela, nalubog sa tubig baha ang ilang barangay. Naapektuhan dito ang mga residente sa Barangay Mabini, Rosario, Sagana, Baluarte, Victory Norte, Victory Sur, Nabbuan at iba pa. Itinuturo namang dahilan ng pagbaha ang palpak na drainage canal na ginawa ng D P W H. Kinansela naman ang pasok sa lahat ng antas sa lungsod dahil dito. Isinara din sa trapiko ang Alicaocao Overflow Bridge sa Cauayan City, Isabela. Ang mga residente kinailangan munang sumakay ng bangka para makatawid sa kabilang pampang. Isinara din ang Cabagan Santa Maria Overflow Bridge sa Cabagan, Isabela dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa Cagayan River. Napilitan namang gamitin ng mga residente ang bumagsak na Cabagan Santa Maria Bridge sa pagtawid.
Ay, importante, Isabela, eh, ano, iwas sa kalamidad, iwas sa mga ganyang uh, klaseng uh, mangyayari sa atin. Basta handa lang tayo. Okay? At uh, pangalagaan natin yung ating mga mamamayan.
Nakaalerto naman ang mga otoridad para sa posibleng paglikas ng mga residente lalo tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan sa lalawigan. Cesar Galasi,
Wala, nalaglag na sa butas. Wala, tulungan na sana ng mga
R N G News.